Yan. Late tayo nakapag-live. Late na late tayo nakapag-live. So, ang pag-uusapan natin ngayon is yung panukalang tanggalin na yung 4Ps. No? Tanggalin na yung 4Ps sa atin, sa mga kababayan natin. So, malaking usapan to kay Erwin Tulfo. Siya nagpanukala na tanggalin na lang yung 4Ps. So, pag-usapan muna natin bago tayo dumako sa topic. May mga kakilala ba kayo na miyembro ng 4Ps pero maganda bahay, yan, malalaki ang bahay, may sasakyan, at walang anak? Kung wala namang anak, eh, may mga paupahan. May anak nga na nag-aaral pero nagsusugal, no? Kung di naman nagsusugal, sinasanla yung ATM, no? So, yan yung mga tao na nasa 4Ps. Yan, ganyan yung sistema nila pagdating sa 4Ps. So, ako guys is lumapit. Lumapit tayo sa DSWD at nagpatulong tayo para sa 4Ps. Yun nga yung sinasabi ko na may mga tao na karapat-dapat talaga mapabilang sa 4Ps kaso hindi nabigyan ng pagkakataon dahil nga limited yung slot. Ngayon, nakakasama kasi ng loob dahil yung binigyan ng slot, eh, iba yung pinaggagagawa na halip na yung tulong pinansyal, eh, mapupunta dun sa dapat nilang in-applyan. Halimbawa, kaya ka nga nag-apply ng 4Ps is para sa pag-aaral ng mga bata, 'di ba, makatulong sa inyo kahit papaano. Hindi, pinangsugal, 'di ba? Pinangsugal, isinanla yung ATM, 'di ba? Yan yung common na ginagamit, pinangsabong yung nakuha sa 4Ps, 'di ba? So which is hindi siya maganda, hindi siya para dun. Kaya masakit isipin na yung dapat deserving na magkaroon o makasama sa 4Ps, hindi siya nabibigyan, 'di ba? Tapos pagdating mo pa doon sa DSWD, may masungit ka pang mag-i-interview sa'yo na bakit keso ganito, maraming anak, keso ganyan, no.
Hindi dapat yun yung maging ano mo, kung ikaw ay nasa public servant ka, tapos ang sasabihin mo, "Eh, bakit kasi kayo maraming anak? Bakit kasi hindi kayo nagtrabaho?" Iba-iba po tayo ng pagdadala, iba-iba po tayo ng tinatahak sa buhay, 'no? Kung public servant ka, hindi gano'n yung atake. Hindi para manlait ka, mang-degrade ka ng tao, nandiyan ka para tumulong. Kaya nga ginawa yung 4Ps para tumulong, hindi para kung ano-ano pa sabihin mo, 'di ba? So, nakakasama sa DSWD at sa nangangasiwa ng 4Ps, 'no, na eto diretsahan kong sinasabi sa inyo, yung tungkulin natin bilang tagapaglingkod sa tao, eh, iisaalang-alang natin kung ano yung status nila sa buhay, 'no, bago tayo mamuna. Kasi masakit yung nagbibitaw ka ng salita na hindi mo naman alam yung pinagdaanan nila, 'di ba? Na kaya nga kami lumapit para mag-apply sa inyo, <clears throat> 'no. Masakit in part kasi na gano'n kami ng tao. Humingi kami ng tulong para lumapit na magkaroon ng 4Ps. Kaso hindi tayo napagbigyan dahil nga limited ang slot tapos nakatikim pa tayo ng masakit na salita. Yun yung sa kapatid ko at nire-real talk ko talaga DSWD na hindi talaga maganda yung ginawa niyo, 'no? Ngayon, kung pabor ba ako na tanggalin yung 4Ps, pabor po. Pabor po ako na tanggalin yung 4Ps gawa nga ng mga nakikita ko sa paligid ko na hindi naman ginagamit ng tama. At alam niyo naman yan na maraming nakapasok sa 4Ps na may kaya, 'di ba? Ang pinapasok sa 4Ps kasi yung may sariling bahay. Kung di man sariling bahay, yung talagang bato na yung bahay. Marami akong kakilala niyan, gusto niyo ituro ko. Bato yung bahay, may sasakyan, may mga paupahan, 'no? Kung di naman nagsusugal, pinangtataya kung ano-ano yung pera na nakukuha sa 4Ps, sinasanla yung ATM. Marami akong kilalang ganyan. Maraming marami. Pero hindi kami naghihinanakit, 'no? Kasi akala namin mabibigyan lahat ng pantay-pantay. Yun pala yung dapat bigyan, yung mga nangungupahan, hindi binigyan kasi ang requirements kailangan taga dun ka sa lugar. Yung nangungupahan tuloy hindi binigyan ng ano, ng 4Ps kasi ang requirements kailangan taga dun ka sa lugar, kailangan botante ka dun sa lugar. Ganun pala ngayon ang pagtulong. Hindi na pala ngayon yung tinutulungan, eh, talagang hirap na hirap sa buhay. Tas ang daming requirements. So, sino bang mahirap na mahirap? Yung nangungupahan, 'no, yung walang makain, yung maraming anak, 'no? Hindi naman natin ibinubuntong na bakit sila maraming anak, 'no?
Eh, dapat sila talaga yung meron nun. Dapat sila yung tinutulungan ng pamahalaan, di ba? Yung kapos na kapos. Kaso hindi, yung meron at may meron talaga, yung nakakagrab ng opportunity ng 4Ps kasi malapit sa kusina. Tingnan mo dun sa amin, ang mga nakalinya ng 4Ps, yung mga malapit sa kusina, yung mga kakilala ng pinaka-head nila, di ba? Pero tanungin mo yung bandang dulo dun sa amin, yung mga hirap-hirap, hindi kasama sa 4Ps. Yung mga nangangalakal, hindi kasama sa 4Ps. Pero may mga paupahan kasama sa 4Ps. Kaya talagang gigil na gigil ako na gusto kong matanggal. Eto bias na akong bias bilang ano. Gigil na gigil ako kasi hindi tama. Hindi tama yung proseso, hindi tama yung pagkuha kung sino yung legal dapat sa 4Ps, kung sino dapat yung kasama sa 4Ps. Hindi siya tama. Saan siya magiging tama? Kung tatanggalin ang 4Ps at uulitin, no? Hindi ko naman sinasabi na tanggalin buo yung 4Ps. Ang gusto ko is tanggalin lahat ng kasabi sa 4Ps at ulitin. Ulitin sa simula. Bakit kamo? Kasi dun natin malalaman kung sino na yung pinakakarapat dapat. Magkaroon sila ng standard na oh, <coughs> ang kukunin. Yung walang-wala talaga, yung walang bahay, yung may mga anak, <coughs> yung tatay, isama niyo yung tatay na siya na lang na mag-isa sa buhay na nag-aano sa anak niya. Isama natin yung kuya na siya na lang ang tumataguyod sa pamilya, no? Wala nang magulang, may magulang man pero hindi na kaya magtrabaho. Isama natin yung kuya, yung ate, na siya talaga yung breadwinner sa pamilya. Ganon ang pamantayan. Hindi yung isinama yung tatay kasama yung tatay pero yung nanay nasa ibang bansa, nag-a-abroad, at tas ang sahod ang laki. 'Di ba? Uriing mabuti. Uriin yung mabuti, DSWD, yung nangangasiwa ng 4Ps na kung sino talaga yung papasok, no? Yung sinasabi ni Erwin Tulfo, eto, no? Sabi niya sa pahayag niya, tanggalin ang 4Ps, pangkabuhayan ang ibigay. Bago tayo kumilatis, bago natin, no, tingnan, ito ang mungkahi ni sa Senate Social Justice Welfare and Rural Development Committee Chairman Erwin Tulfo para matuldukan ang hindi na maabuso ang programa ng ilan. Totally hindi ilan kasi sa amin nga lang ang dami, naabuso yung programa. Sa halip na parang limos ang binibigay ng pamahalaan sa mga mahihirap buwan-buwan sa pamamagitan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, pangkabuhayan na lang ang ibigay.
Masakit din daw kasi sa kanila na marinig na mga tamad, pabigat at hindi sila makatulong sa bansa. 'Pag binigyan mo kasi sila ng puhunan, may magiging ambag sila sa ekonomiya kahit na magtayo lang sila ng maliit na karinderya, sari-sari store o pagbenta ng anumang bagay online," saad ni Tulfo. Giit ni Tulfo, maging ang ilang miyembro ng 4Ps na nakausap niya noong siya pa ang kalihim ng Department of Social Welfare and Development, nagsabi sa kanya na mas mainam na pangkabuhayan ang ibigay sa kanila sa halip na ayuda. Ayon pa sa senador, unfair din naman kasi doon sa mga low-wage earner tulad ng mga secure janitor o katulong na hindi magkasya ang sahod pero walang buwanang ayuda sa gobyerno. Tama. Na 4Ps dahil hindi sila qualified. Ani ni Tulfo, imungkahi niya ito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at Jr. at DSWD Secretary Gatchalian kapag nagkita ito para sa usaping ito. Yung katulong, yung gwardiya okey pa, eh, kasi malaki yung sahod niyan, 850 or 900, minsan 1K pa yung sahod. Pero yung mga nagtatrabaho sa munisipyo na sa barangay, dapat isinama niyo rin sa 4Ps. Alam niyo kung bakit? Out of kalahati ng minimum yung sahod, napakababa. Kung alam niyo lang, guys. Kung alam niyo lang, dapat sinama niyo rin, 'no? Isinama niyo rin sa 4Ps. Tapos yung katulong dapat talagang isama, dahil sobrang hirap ng pagiging katulong, 'no? Hmm, talaga? May security na 350 lang a day? Grabe, lumipat ka ng agency. Taga saan ka ba? Marami akong agency na alam na mas malaki ang sahod yung binibigay na opportunity sa gwardiya. Naku, kung ako sa'yo lumipat ka ng agency. May agency sa'min na malaki ang bigayan. Tas hindi ka pa gagastos, sila ang gagastos sa ano. May mga agency na malaki magbigay. Kung 120 a day sa'yo, thanks God. Pero kung 350 a day, sobrang baba na nun at di makatao yun. Ano yun? Dapat nag-stay ka na lang sa bahay mo at ano, kung 350 a day. Masyado nang mababa yung kung gwardiya ka. Buwis buhay ang pagtatrabaho ng gwardiya.
So yun yung guys na pinag-uusapan natin, no? Hindi okay na hindi ako pabor na tanggalin. Siguro i-upgrade, oo. Bigyan ng pangkabuhayan yung halip na 4Ps na pang buwan-buwan or pang totally, ano yun eh, kada 3 buwan bago ibinibigay or minsan 6 months. Hindi ako pabor na tanggalin. Kasi maraming natutulungan talaga 4Ps. Yun yung totoo. Aminin man natin sa hindi. Bigyan ng kabuhayan package, mas maganda kung idagdag. Idagdag siya doon sa 4Ps na kada taon, nagbibigay sila ng malaking amount para pandagdag dun sa puhunan na ibinigay nila. Ganon. Pero sabihin na i-dismiss or i-out yung 4Ps buo, hindi. Tanggalin lahat ng miyembro ng 4Ps, ulitin yung 4Ps, yung mga list ng 4Ps. Tapos pagka naulit, bigyan ng isang malaking bagsakan na 20,000 para sa pangpuhunan. Then, kada 2 months o kada 3 months na yung bigayan ng ayuda. Mas okay yun. Tas kada taon, 20 ng 20,000 kada simula't simula ng 4Ps. Mas maganda yung ganun. Pero kay yung tanggalin talaga, permanent yung 4Ps, hindi siya okay. Kasi maraming umaasa sa 4Ps at maraming benepisyo yung nabibigyan ng 4Ps, lalo na sa PhilHealth na kasama doon, naka-inclusion doon. So sa akin, linisin na lang yung pangalan, tanggalin, tas ulitin yung kung sino yung bibigyan ng 4Ps, yung karapat-dapat. Hindi yung bato yung bahay, no? Hindi yung napakalaki ng bahay kasama sa 4Ps, yung may sasakyan kasama sa 4Ps. Yung katulong, yan, yung mga nagtatrabaho sa munisipyo, yung nangangalakal, no? Yung malalayo, yung di kaya magpagamot, dapat yun yung binibigyan. Yung may anak na ano, yun dapat yung binibigyan ng gobyerno. Hindi maraming paupahan. No? Para sa akin, dapat yun ang pagtuunan ng ating gobyerno. Huwag siyang tanggalin. No? Linisin lang yung pangalan. Sana naman maayos nila yung programa nila. Isama na nila yung mga disabled, yung indigent people dun sa 4Ps. Yung mga no right, no read. Maraming hindi nakapag-aral, guys. Baka magulat kayo na hindi makabasa, di makasulat. Dapat kasama yan sa 4Ps. Marami, marami kayong matutuklasan kapag ka nasa gobyerno kayo nagtatrabaho. Ako kasi nasa government ako. At alam ko kung sino yung dapat bigyan at bibigyan.
Yung mga senior, okay yon. May mga senior na may kaya, pero piliin. Piliin dapat bigyan. At saka may ibang benefit yung senior, no? Hindi na sila dapat isama sa 4Ps. So yung mga disabled, no read, no write, indigent, isama sa 4Ps. Yung homeless, isama sa 4Ps. Yung mga single na breadwinner sa pamilya, yung mga independent. Ito pa, isa pa to sa problema eh. Hindi sinasama yung independent na tao. Ano yung ibig sabihin ng independent? Yung independent, yung single ka, wala kang asawa, wala kang asawa, wala kang pamilya, hindi ka nakasukob sa pamilya mo, tanging nangungupahan ka lang mag-isa with your own, binubuhay mo kasi merong gano'n eh, independent na tao, independente na tao. Dapat yun isama sa 4Ps, no? Mas pinili ang peace of mind kaya siya naging independent, kaya siya pinatunayan niya sa sarili niya. Kaso mababa yung sahod at doon ako belong, <laughs> no? Sana isama yung mga ganun kasi hindi lang ako nag-iisa, marami, alam kong marami kaming independente na tao na dapat makasama. So, kung may mga katanungan kayo, sana wish ko na hindi matanggal. Linisin lang yung pangalan, tsaka yung gwardiya na 350. Kung ganun man nga yung sa gwardiya, dapat talaga kasama. Kung 350 a day, dapat kasama sa 4Ps, no? So, makisawsaw kayo pagdating sa usaping benepisyo ng pamahalaan, guys. Hindi ko sinasabi na kurakutin natin yung pera. Yan ay taxes, no? Taxes ng mga taong siguro dati, oo, kasi binabawasan taxes yung ano. Yan ay taxes ng tao ng mamamayang Pilipino na dapat mapunta sa mamamayang Pilipino, hindi sa bulsa. Mas okay na ako na yung tax ay napupunta sa pagtulong ng gobyerno sa tao kaysa naman magpatayo ng infrastruktura tapos di mo naman nakikita kung natapos o hindi. No? Hindi ako against sa gobyerno, against ako sa mga maling ginagawa nito, no? Kung lalo't wala akong nakikita. Pero ganun pa man, magpapasakop tayo. Kaya mas okay 'to na kung ano yung mga nakikita nating tulong pinansyal, puntahan at puntahan nyo kung kayo naman ay fit doon sa programa ng gobyerno, no? Doon sa mga tao na nawalan ng pag-asa katulad namin na hindi nakapasok ng 4Ps, sana mapansin ito ng DSWD, ma-call up ako, ma-call up kami, no, na makasama sa 4Ps kasi mahirap ang buhay at di siya biro, no?
Yun lang guys at maraming maraming salamat sa pagnonood. Nagre-review na ako ng product, ng mga product ulit. Guys, tingnan niyo yung video ko. May bago electric lamp ng mosquito. Baka pwede niyo akong tulungan. Bisitahin yung aking TikTok account naman @work3189. Nandun po sa yellow basket. Makikita niyo po yung mga legit na product ko. Yun. Kaya support naman po guys sa 21 dyan nanonood. Thank you, thank you. Maraming salamat po yung panonood nyo. Napakalaking tulong niyan. Pero mas malaking tulong po kung ilalike nyo po yung video. Kung ilalike nyo po yung live, malaking tulong po yan. Sobrang malaking malaking tulong po yan, no guys? So, thank you po sa lahat. Hindi man po tayo pinapalad palagi. Lagi lang pray, lagi lang magtrabaho. Makakaahon din tayo paunti-unti, di man ngayon. So, muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye! Thank you po sa panonood. Grabe, thank you. Talagang ano, si Kuya Exposure Apps. Thank you, thank you po sa pag-comment. Paano ko ba kayo bibitawan? Lalo pa kayong dumami, 20 na kayo. Thank you po, thank you po talaga sa panonood guys. Kung may mga topic o may mga tanong po kayo, comment lang po kayo sa video natin. Hindi po ako magsasawang sagutin. Lahat po ng mga tanong, sinasagot ko po talaga kapag nagko-comment sa video ng YouTube ko. Kahit sa TikTok, no? Huwag po kayong matakot na mag-comment. Kung pulaan niyo po ako, wala pong problema yun. Kung sitahin niyo po ako sa mali ko, walang problema yun, no? Huwag lang po masasakit na hate comments na out of the topic, no? Yung makataong comment naman po sana. So, yun lang guys at maraming maraming salamat sa pagtutok at panonood na sana hindi tanggalin yung 4Ps. Tanggalin lang yung mga list, yung baguhin lang yung list kung sino yung kumbaga magsimula ulit. Yun lang guys at maraming maraming salamat sa pagtutok at panonood. No, may bagong upload po ako na mosquito lamp. Pwede nyo pong panoorin, baka mabetan nyo, no? Nagsi-sales lady na ako dito. Kailangan natin kumita at kumayod guys. Kaya talagang nagpupursige tayo na mag-live na mag-live. So, yun lang. Thank you guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ano ba to?